Hello mga idol, magandang hapon sa inyo lahat. Dito tayo ngayon sa dagat kasi low tide ngayon. Mag-ikot-ikot tayo. Ayan oh, ang bukid sa amin oh, mga idol, mataas yan. Mataas ang bundok na yan. Ayan, dito kami sa Isla Gigante, ang pangalan ng lugar namin. Yan, tingnan nyo mga idol, umabot ang kabilang isla pag yung pag low tide. Kaya mag-ikot-ikot tayo ngayon dito. Yan, ano pa, marami din isda dito sa amin. Lalo na paggabi, mabilis lang, madali lang hulihin ng mga isda paggabi. Ayan, oh. Yan, maraming isla dito sa amin. Hiwalay, hiwa-hiwalay, mga maliit lang na isla. Ayan, ayan, ayan. Ayan, may ano, may tawag dito sa amin, balat, balat to tawag dito sa amin. Iwan ko sa inyo anong tawag dyan. Ayan. Doon. Kaya mamayang gabi, dahil malawak ang ano, ang low tide, mamayang gabi kasama ko mga anak ko, maghuhuli kami ng pasayan, mga hipon. Dito pag gabi maraming hipon dito. Kaya mamaya manghuli kami. Ayan. Mamayang gabi maraming yung tao dito nanguhuli ng mga pasayan. Ayun naman ang mga ano, mga mangrove banda doon. Mga mangrove yan, marami dyan mangrove. Kaya mga isda dyan nakatira. Kaso bawal manghuli dyan. Yan, yun naman ang kabilang isla yan. Bali, ano yan, yan ang Gigante Sur dito sa amin, Gigante Norte. Dalawa kasing isla to na malaki, Gigante Sur tsaka Gigante Norte. Maraming naman nanguhuli ng mga mussels. Yan. Pangulam yan.
Kaya ulam na yan. Yan. Ito lang ang buhay namin dito sa isla. Pang ano, pang isda, pamusit, scallop. Yun. Yung sa akin naman, pang alimasag. Yun ang ay na kinabubuhay ko sa aking mga anak, pang alimasag. Minsan may huli, minsan wala din. Tiyaga-tiyaga lang. Starfish. Yan, starfish. Ito. Starfish to mga idol. Minsan marami dito mga ano, mga turista na pumupunta. Dahil maraming ano dito doon sa kabila, sa may Sorbanda, maraming beach doon, mga magaganda. Tsaka ano, tsaka mga sariwang pagkain. Ayan o, yun. Ano yan, Season Resort yan, maraming mga turistang nagche-check-in dyan. Kaya kung sino mang may gustong magpunta dito, pwede nyo naman ako kontakin. Iga-guide ko kayo dito. I-search nyo lang ang ano, ang Isla de Gigantes. Makikita nyo ang mga view dyan. Tsaka kung gaano kaganda. Tsaka mga sariwang pagkain. Mga seafoods. Sarap. Kasi sariwang sariwa talaga. Ay mga idol, may mga ibon, oh. Yan, malalaking ibon yan. Yan sila. Kinakain nila yan mga isdang maliliit. Ito. Ito. Kinakain din to. Masarap to. Yan ang ibon, oh. So, naghahanap ng makakain niya. Parang tao din ng mga ibon na yan eh. Naghahanap din ng pagkain.
Ito, may yun pa, may kasama sa malayo kaso. Yun. Lumipad na. Siguro walang may mahanap, lilipat siya. Mga bundok. Yan. Yung bundok na yan, yan oh, mataas yan. Maraming umaakyat dyan. Maraming pumupunta dyan. Doon sa tuktok talaga niyan, maraming pumupunta dyan. Mga ano, mga turista. Doon kasi maganda ang view doon eh. Pag nasa doon ka sa taas. Okay mga idol, dito na lang muna tayo. Magandang hapon sa lahat. Mabuhay tayo.